Maine Mendoza hinimatay sa lamay ni Arjo Atayde. Buong detalye alamin. Isang nakakagulat na pangyayari ang naganap kamakailan lamang matapos himatay ng aktres si Maine Mendoza. Ang insidente ay sinabing dulot ng emosyonal na stress matapos iwan ng kanyang asawa, ang aktor na si Arjo Atayde, upang hanapin ang kanyang sarili. Ayon sa mga malapit na kaibigan ng mag-asawa, matagal nang may mga senyales ng tensyon ng kanilang relasyon. Sa kabila ng kanilang pagsisikap na ayusin ang kanilang problema, tila nagdesisyon si Arjo na maglaan ng panahon para sa kanyang sarili. Ang desisyon na ito ay dumating sa gitna ng mga balita ng kanilang proyekto sa kanilang mga karera, na nagdagdag pa ng stress sa kanilang buhay mag-asawa. Sa isang pahayag inilabas ng kampo ni Arjo, sinabi niyang mahirap ang desisyon na ito, ngunit nararamdaman kong kailangan ko itong gawin upang maging mas mabuting tao at partner kay Maine. Sa hinaharap, kailangan kong hanapin ang aking sarili at malaman kung ano ang talagang mahalaga para sa akin. Dagdag pa ni Arjo, hindi niya nais biglain si Maine at umaasa siyang maunawaan niya ito. At ang ginawa kong ito ay para sa aming kinabukasan. Sana'y mabigyan kami ng pagkakataon na maghilom at lumago bilang individual. Samantala, si Maine Mendoza ay agad na dinala sa ospital matapos siyang himatayin sa gitna ng isang shoot para sa kanyang ginagawang proyekto. Ayon sa mga doktor, siya ay nakaranas ng matinding stress na kinakailangan magpahinga upang makarecover. Ang insidenteng ito ay nagdulot ng matinding pag-aalala sa kanyang mga tagahanga at mga kapwa-artista. Ayon sa kanyang management team, si Maine ay nasa maayos na kalagayan, ngunit kailangan ng sapat na oras upang makapagpahinga at makabawi mula sa emosyonal at pisikal na stress. Sa ngayon, ang prioridad namin ang kanyang kalusugan. Magpapahinga siya ng ilang linggo mula sa kanyang trabaho upang magkaroon ng oras para sa kanyang sarili, ayon sa kanyang pahayag. Marami sa kanilang mga tagahanga ang nagulat at nalungkot sa balitang ito. Marami ang nagpaabot ng kanilang suporta at dasal para sa mabilisang paggaling ni Maine at para sa pag-aayos ng relasyon ng mag-asawa. Sa social media, bumuhos ang mga mensahe at suporta para kay Maine, na hinangaan sa kanyang katatagan at tapang sa harap ng pagsubok na ito. Nagbigay rin ng kanilang mga opinyon ang mga eksperto sa relasyon. Sinabing ang ganitong mga pagsubok ay normal sa kahit anong relasyon, lalo na sa mga showbiz na patuloy na nasa ilalim ng mata ng publiko. Mahalaga ang komunikasyon at pag-unawa sa bawat isa. Hindi madali ang mga ganitong desisyon, ngunit minsan kailangan talaga upang mapagtanto kung ano ang tunay na mahalaga. Patuloy na nagbabakasakali ang kanilang mga tagahanga na malalampasan nila ang pagsubok na ito at muling magsasama ng mas matibay. Ang kanilang mga malalapit na kaibigan na nagsasabing may pag-asa pa rin para sa kanilang relasyon.
Ang pagmamahalan nila sa isa't isa ay totoo. May mga pagkakataon na kailangan magbigay daan sa personal na paglago upang muling bumalik ng mas matatag, ani ng isang kaibigan ng mag-asawa. Sa kabila ng lahat, nananatiling positibo ang pananaw ng mga taong malapit kina Maine at Arjo. Umaasa sila ang pansamantalang paghihiwalay na ito ay magdudulot ng mas malalim na pag-unawa at pagmamahal sa isa't isa. Sa ngayon, ang mga tagahanga ay patuloy na nagdarasal para sa mabilis na paggaling ni Maine at ang muling pagkasama nila ni Arjo. Ang kanilang kwento ay nagpapaalala sa marami na ang bawat relasyon ay may mga pagsubok at ang tunay na pagmamahal ay kayang malampasan ang anumang balakid.